Mga idol, gaano ba kahalaga ang buhay natin? Gaano ba kaimportante ang buhay ng ating pamilya? Tayong mga Pilipino sa abroad ay trabaho ng trabaho nga lang. May full-time job na at may part-time pa. So, ngayong araw na ito, samahan nyo kami ni Andre, nag-enjoy at kinalimutan namin ang napakapagod na trabaho. So mga idol, tara na, samahan nyo kami. Let's go!
You have to paddle your hand. Paddle.
Dinala ko po ang pamilya ko dito sa Park Safari. Dito ho yan sa Quebec, Canada. Napakalawak at napakalaki po ang park na ito. Sa mga Pilipino abroad, lalong-lalo na dito sa Quebec, popular to mga idol. Nandito lahat. Pag weekend, pupunta yan dito, nag-i-enjoy, nag-barbecue, nag-camping, lahat nandito ho nga yan. At makikita mo pa ang napakaraming hayop dito sa mundo. Napakarami, idol.
Oh my God, it's going there. Oh my God.
There's a huge tube by children.
All over there. Oh my God.
Sa parte ho po na video na ito ay isang napakalawak na tubig o isang water current, parang sapa, idol. So may salbabida sila or yung tube na sasakyan mo. So yan ang ginamit namin ni Andre. Makikita nyo naman na napakasaya ho namin. Napakasaya. Makalimutan mo talaga, idol, ang mga problema mo at pagod mo sa buhay. Dinala ko yan kasi si Andre ho po ay tubig lang ang katapat niyan. Basta may tubig na, bahala na walang kain-kain, basta nag-i-enjoy ho siya. Diba? Yan rin ang hangad natin sa buhay, na ang ating pamilya o ang mga anak natin ay masayang masaya. So mga idol, tara na, tingnan ho natin ang kabuuan ng video. Mga idol, let's go!
Look at the girl. We're gonna catch her.
Nang makita ko po mga idol na si Andre walang tigil tawa ng tawa, ay napakasaya ko rin. Ito naman ay hindi ho po kamahalan. Wala masyadong gasto. Ang importante, masayang masaya ang pamilya ho natin. Napakaliit lang ng bagay na ito. Bigyan rin natin ang importansya ng pamilya ho natin.
Okay, let me get some project.
Okay. Oh yes.
I
Oh yes. Oh yes.
finally.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Oh my god!
Oh yes.
Oh my god.
Oh yes.
How long is it?
Oh my goodness.
Oh no.
There's a current over there.
Yeah, that one come faster, right?
Oh yeah, I know. Oh yes. Oh yeah. I'm scared that. Oh. Oh my goodness.
Oh no, no, no.
Oh my goodness.
You.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Hindi lang po kami ang nag-i-enjoy mga idol. Nakikita nyo rin ho po ang mga ibang lahi o ibang tao, ibang pamilya na napakasaya nila. Napakasaya, napakasaya talaga. Recommended ho ko po yan sa inyo mga idol. Pag dinala ninyo po ang inyong pamilya dito, talagang mag-i-enjoy po.
Oh yeah. <laughs> Si Robert, eh? You got a picnic.
Yeah, go, go, go.
Oh my God. Oh.
There's the end.
Huh? No, the ADM is over there, the tunnel.
The end. The tunnel.
<laughs> They're gonna catch her. <laughs> They're gonna catch her.
Oh, we're coming. They're coming, come on, you got to go.
Oh my God.
Yes, yes, yes. Yes. Grab it, grab it.
The girl's over there. Look, it's over there. Girl, girl. He's moving.
Oh, c'est trop vite,
The exit is in the Bye-bye.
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 Yes.
Bye-bye.
I want to go to the over there. Yeah. Bye-bye.
Napakataas ho po itong water current mga idol. Kahit hirap na hirap akong pagpupost ng water tube, pero nang makita ko po ang mukha ni Andre na tawang-tawa siya, walang tigil sa kakaistorya, ako rin po ay masayang masaya.
Up there.
Recommended ho to mga idol sa inyo. Sa mga baguhan dyan na kakararating lang dito sa Quebec, dalhin nyo itong pamilya ho nyo dito. Bisitahin nyo po ito. Talagang recommended ko po to sa inyo. Napakasaya po dito mga idol.
Mom, I think, look! He's catching up. Oh, yes, yes. He's catching up. I knew it! This is a tunnel!
Agahan nyo na lang pagpunta dito para walang masyadong tao. Kasi pag late na kayo, napakaraming tao na po mga idol at mahihirapan ho po tayo maghanap ng pwesto. Lalong-lalo na tayong mga Pinoy, ang daming dalang pagkain kahit tatlo lang ho po kami. Park Safari mga idol, recommended na recommended ko po to sa inyo. Dalhin nyo pong mga pamilya dito, talagang mag-i-enjoy ho po kayo. Salamat sa panonood nyo mga idol. Sa susunod ulit, maraming maraming salamat ho po. Tingnan nyo po ang ibang video ko kasi palagi ho kaming nagbabanding ni Andre kahit saan saan at ipaliwanag ko sa inyo o i-recommend ba o hindi ang video na yan. Maraming salamat po mga idol. Paki-subscribe na lang po at hit like. Salamat, salamat sa panonood nyo. I love you mga idol.